Parang kailan lang nagsa-start pa lang ang Protege ngayon.
Oo.
Magpa-final battle na, last na pala next week.
Mm.
So, bilis.
Anong dapat naming abangan sa big finale?
Actually, marami. Kahit din kami, hindi namin lahat alam or hindi namin alam lahat kasi for sure may mga surprises pa din yan eh, na magaganap even on the last episode of Protege.
Mm.
So for sure, maraming special performances, special guests tayo, mga bonggang artista.
Mhm.
Tapos, syempre, last na. So, kailangan yung anim na natitira, all out na, di ba? Although every week naman talaga dapat all out sila.
Mhm.
For sure, meron silang ipapakitang pinaka-bongga na next week, oo.
Bongga talaga. Sa top 6, meron ka bang bets na talagang nagsha-shine?
Actually, parang meron na, based, not on my personal ano lang, but based sa mga naririnig ko sa judges, sa feedback na rin from the fans, I guess, pag i-combine mo yun, may mga lumilitaw sa kanila eh.
Oo. Mhm. True.
Among the six, meron talagang siguro dalawa or tatlo na pinakaangat among all of them. So, meron namang feeling ko, may kutob na ako, parang ganun.
Mhm, mhm.
Pwede ba niya sabihin yan? Hindi.
Oo, reveal mo na.
Huwag na natin sabihin.
Reveal mo na,
<laughs> Huwag na
Si
okey lang
natin
Maxi
yun.
sabihin.
reveal,
Si
O sige, ang
oo.
Max eh.
malalakas na lang, no, masasabi ko, among the boys, malakas talaga si Ruru.
Oo.
Mapapansin mo yan.
Mhm.
Kami nasa studio kami every Sunday live. Sa lakas ng sigaw ng fans and sa text votes na din, malakas si Ruru at saka si Jeric.
Uh-huh.
Sa girls, in all fairness, kay Zandra, todo bigay siya.
Mhm. Mhm.
Kita mo all the efforts that she
True.
Mm.
really puts forward. Tapos si Elle, malakas din si Elle. Among the judges naman.
Mhm.
Among the judges, si Elle talaga yung parang yung ready-ready na. Parang ready nang ilagay sa harap ng camera at pagtrabahuhin na bilang artista.
Ilabas, yeah. Mhm. Mhm. Anong pwede mong advice na ibigay dun sa mga proteges once syempre matapos 'tong show?
Oo nga. Dun sa mga hindi mananalo, for sure, hindi naman matatapos dito yung kanilang ano, umpisa pa lang yan ng career nila, hindi porket hindi sila mananalo, tapos na hanggang doon na lang.
Mhm.
For sure naman, dahil ilang weeks ding tumakbo ang Protege, may mga nakita na sa kanila yung mga tao. So may mga talent naman silang lahat na magagamit nila. So for sure, makikita pa rin natin sila. Doon naman sa winners, of course, this is also just the beginning. So, paghusayan pa nila, hindi porket panalo na sila, may title na silang hawak, tapos na yung learning experience, diba?
True.
It's just the beginning.
Mhm.
So, yun, the hard work, kumbaga, the hard work, the dirty work will come after the show. So, good luck na lang sa kanila. And congratulations.
Congratulations to them.
And Carla, you've been hosting for this kind of show na Artista Search from Starstruck and hanggang dito sa Protege.
Yes, oo.
Mm.
For this particular batch, I think, what do you think yung strong points nila?
Sa nakita ko sa batch na to, ang bilis ng improvement, ang bilis ng learning, kung ano yung finifeed sa kanila ng mentors nila, pati na rin ng judges, kitang-kita mong pinapanindigan nila.
Mhm.
Mm.
So, kunyari, bigyan mo sila ng isang specific na challenge na i-prepare mo dun sa strength nila bilang artista na, we'll say artista, yung ginagamit nila agad sa sobrang bilis, kasi ang bilis-bilis tumakbo ng Protege, parang ilang weeks lang, di ba?
Mhm.
Yun na.
Oo.
Ilang weeks lang tumakbo ang Protege. So, kita mo na in such a short span of time, ang laki ng in-improve nilang lahat. In all fairness, kung i-compare mo sila dun sa first episode, first gala night ng Protege sa ngayon, parang ang layo na, ang layo na ng narating nila.
Yes. Mhm. Ang laki na.
So in all fairness dito sa batch na to, sa mga Proteges ngayon, ang galing nila talaga. Talagang nag-improve silang lahat.
Okey.
Kitang-kita.
After naman ito, Carla, anong magiging, what's next?
What's next for you?
Magpapahinga. <laughs> Hindi, joke lang. Magpapahinga, but you will still see me every Sunday naman sa Party Pilipinas.
Sa party.
Sa soap opera muna, magpapahinga muna tayo.
Mm.
Till next year siguro. Wala pa namang pinag-uusapan pang next project. Sa movies, alam kong may mga napag-uusapan na nagmi-meeting na ngayon yung manager ko with Regal, of course.
Mhm.
Pero parang kasi ang lapit na matapos yung taon, 2 buwan na lang. So hindi ko alam kung makakagawa pa
Totoo.
Mm. <laughs>
tayo ng pelikula this year. Pero pahinga muna yan. And of course, Party Pilipinas every Sunday.
Mhm.
May plan ba na mag-go out of town or out of the
Out of town.
Wala naman.
country?
Wala kasi after ng Makapiling Kang Muli, nakapagbakasyon na kami ni Jeff together. Tapos, Pasko dito lang din for sure. I will be with my family.
Mhm.
So, yun. Wala namang plans of leaving the country or anything.
Mhm. Kamusta naman kayo ni Jeff?
Okay naman.
Going strong?
Siya din, pahinga ngayon. So, ang dami naming time para ano kami ngayon, parang, ang dami naming tinatry ngayon na masasaya.
Oo.
Nagbaboxing kami together, we go biking together.
Wow!
So, dun namin binubuhos yung oras namin na pag may free day talaga kami, we will go out and box or magbabike kami out of town. So, yun ang hilig namin ngayon.
Mhm.
Mas ano naman, mas adventure naman, mas physical, mas exercise, ganon.
Oh.
And Carla, kasama mo din, of course, sa isang show si Miss Gina. So, the more ba na naging mas close ka pa sa kanya?
Mhm. Close kayo?
At ano, marami kami napag-uusapan. Although very close naman na kami ni Tita Gina. Ngayon with Protege na magkasama kami dito, Parang ano lang, mas more on the show itself ang pinag-uusapan namin. Sinasabi niya yung mga thoughts niya, kung ano nararamdaman niya. Ako naman nakikinig lang kasi syempre wala rin naman sa control ko bilang host yung mga nangyayari, lalo na yung mga twists, di ba?
Mhm. Mhm.
Nabubuhos niya minsan yung saloobin niya.
True.
So, yun lang. Naging mas close in terms of eto, dahil nga sa Protege, mas napag-uusapan namin yung trabaho.
Okey.
Ini-invite ko po lahat ng viewers, lahat ng mga kapuso natin na manood ng final battle ng Protege. Napakabilis, di ba? I'm sure lahat kayo may pambato. Suportahan nyo na sila dahil ito na yun, last leg na. They need all your support. So, pwede silang mag-vote every day na. Hindi lang pag live gala night, pero every day na until the final battle on the 21st of October. So, suportahan nila yung mga kababayan nila, yung mga pambato nila, suportahan na nila. Ano pa ba? At magkita-kita kaming lahat sa final battle. Yun lang. Thank you sa lahat ng, of course, sumusuporta sa Protege.